Welcome to Melo's Vlog. So yun mga boss, meron po tayong tanggap ngayon. Yan po, CB 125 na Honda po ito mga boss. So bali, chinek up po natin itong wirings po niya mga boss at nakita po natin sira po itong flasher assembly po niya mga boss. So bali, pinalitan ko na po ng dalawa po mga boss sa likod po mga boss. At the same time po mga boss, nagpalit din po siya ng battery. Yan po. So ito po yung battery na ipinalit po niya mga boss. So chinek up po natin itong wirings po niya mga boss para malaman po natin kung hindi na po gumagana itong flasher po niya mga boss. So bali, kinonection ko na po rin yung wirings po niya mga boss upang sa ganun is gagana na po itong flasher po niya mga boss. Ayan po. So bali, nagpalit din po tayo ng bulb po dito sa harap po niya mga boss kasi nga po is pundido po itong mga bulb po niya mga boss. Ito po yung bulb po na inalis po natin mga boss kasi nga po is napigtas po dun sa kanyang loob kaya hindi umiilaw. Ito po mga boss. So bali, itetesting po natin itong ginawa po natin mga boss kung okay na po itong ginawa po natin. Yan po. Yan po yung right at saka yung left po mga boss. So bali, okay na po itong ginawa po natin mga boss. Yan po mga boss. So okay na po to. Yan po. Kaya shout out po sa may-ari po mga boss. Yan po ang may-ari. Yan po. So okay po yung ginawa po natin. At the same time po mga boss, papalitan po natin itong bulb po dito sa kanyang likuran kasi nga po is hindi rin po ito umiilaw. Malamang pundido po ito mga boss. Yan po. So bali, bubuksan na po natin. So yun mga boss, kaya naman pala hindi umiilaw dito po sa likod ng motor ng ating customer po mga boss. Napigtas po itong negative o yung tinatawag po nating ground po. Kaya hindi umiilaw itong tail light po niya mga boss. So bali, jinamperan ko na po mga boss para sa ganun is makakaroon po ng ground po dito sa kanyang likod. Ayan po mga boss. Ayan po yung dinugtong ko po mga boss. Ayan. So bali, nadugtong na po mga boss. So bali, tetestingin na po natin. So ayan na po yung mga boss, yung kinalabasan ng ating ginawa po mga boss. So bali, umilaw na po dito sa kanyang tail light. Ayan po. So okay na po ito mga boss. So ayun po mga boss, so bali natapos na po itong motor ni sir po mga boss. Ayan po, hanggang dito muna itong videos po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-share, follow, like sa lahat po ng mga videos na ina-upload ko po mga boss. So salamat po mga boss and God bless po sa ating lahat.